Ay isa ka din po baga, mga kaprensi, sa gustong kumain ng banana cue pero hindi marunong magluto at hirap na hirap din po kayong magpakapit ng asukal sa saging? Ay hindi na po problema yan, mga kaprensi, dahil pag natapos mo itong video na ito, abay marunong ka nang magluto ng banana cue. Pwede rin po kayong gumawa ng pangbenta na hindi kayo mapapahiya sa inyong mga customer. At pagkatapos nga po nating magbalat ng saging ay tayo naman po ay magaulong na ring apoy. Ay pagkauyong nga po ang gatong ay talaga naman pong lagabgab na. At maglagay na nga po tayo ng mantika sa ating kawali. At pag nga po mainit na yung mantika ay ilagay na po natin yung ating mga binalatang saging. At pag magaluto nga po tayo ng banana cue ay dapat po ay damihan natin yung mantika para po ay lutong-luto yung saging. At haluin laang po natin ng haluin at pag nagdilaw na nga po yung saging ay pwede na po nating lagyan niya ng asukal. At ganyan po ng kulay ng asukal ang ating alagay. Dahil po pag yan ay natunaw, yan po ay mapula pa. At pag nga po brown na asukal ang nilagay natin dyan ay pag naluto po yung ating banana cue ay para pong sunog ang kulay. At haluin laang po natin ng haluin hanggang sa matunaw yung ating nilagay na asukal. At wag din po ninyong ahinaan ang apoy para po hindi mamuo ang asukal. At halo pa rin po tayo ng halo hanggang sa ang kulay ng saging ay maging ganyan na, yung pulang-pula na po yung kanyang asukal. Para po talaga sa akin, ganyan po talaga ang pinakamasarap na luto ng banana cue. Yun talaga naman pong nagkakaramelize yung kanyang asukal. At dahil nga po luto na ang ating banana cue ay atin na pong tuhugin yan sa stick. At kung nasundan nga po ninyo aring bidyong ari at hindi po kayo naligaw ay pwedeng pwede na rin po kayong magluto ng masarap na banana cue. At huwag din po kayong magaluto ng banana cue na ang saging po ay hinog na hinog dahil po yun ay hindi masarap at matakaw din sa mantika. At sa dahon din po ng saging ninyo alagay para po ay hindi nadikit. Ay talaga naman pong perfect ang ating pagkakaluto sa banana cue dahil nga po ay maganda ang ating pagkakaluto ay tayo'y mamimigay.
Ah, banana cue! Kiss ate.
Ano yan? Magkano yan?
Sa isa, hindi ako nagpapabili.
Kaya nga masarap ito.
Papatikimin ko mga chismosa kong kapitbahay. Banana cue! Masarap yan.
Ano kami in full?
Ano mo, ha?
Yummy.
In full powder Daw ni.
Napakapula. Hindi tinipid sa asukal.
Salamat sa banana
Salamat po sa banana cue.
Banana cue! Ilan kayo? Isa. Ganyan ang texture? Ay, banana cue. Banana cue. Dali, sino na andyan? Libre ko. Hindi ako namimilit ng papakain ko. Oh.
Bayad? Leticia?
Oo, na.
Oo.
Dadali.
Ito daw yung ano, yung pinakamasarap ay.
Ang sarap ng banana cue!
Last no?
Sabi niyo sa banana cue ko.
Masarap sa banana cue.
Yung seryoso.
Lasang single.
Ano, lasang?
Single.
Dalaga dapat. Ah, babay na. Abay, syempre, hindi natin makakalimutang bigyan ng banana cue ang aking tiyahing Lerma. Abay, naka, dalawa pa nga ni ng banana cue. Ang aking magandang inay ay talaga namang nagapaitik din sa pagkain. Ay, ari po talaga ang makamasarap na kapartner ng banana cue, ang malamig na Coca-Cola. At dahil nga po tapos na tayong mamigay sa mga kapitbahay ay tayo naman po ang makain. Ay kaginhawa naman po talaga na rin sa lalamunan. Samahan pa ng masarap na luto ng banana cue ay talaga namang panalo. Mga ka-Frenzy, thank you for watching!